Ay, sisigaw talaga ako. Kuya, gusto kita.
Ba't ganito ang aking nadarama? Kahit
Anong tao yun? Okay ba? Okay ba yung boses ko? Di ba pagod or what?
Okay.
Okay? Promise?
Okay na okay. Hindi ako makapagsalita.
Bakit?
Parang hindi ako makapagsalita eh.
Oh, sige, ito na lang. Itanong ako, nung mga panahong hinahanap mo ako, anong rason? Bakit mo ako hinahanap nung time na yun? Gusto ko lang malaman yung perspective ng isang fan ba?
Siguro matatawag mo kasi di naman siguro maghahanap ng 2 years.
Ah, sige, <laughs> tawa, tawa. Gusto ko lang din malaman ko ano yung perspective ng isang fan kung bakit nila hinahanap yung parang gusto nila makita na parang iniidolo nila something, gano'n.
Oo. Paano ba? For me, I just really adore you so much. Like, nung una ko nakita yung content mo. Kasi syempre, nung parang nag-trend yung mag-content-content ng OmeTV, parang ang dami na eh. It's like, yung mga pick-up lines na nagamit na left and right, ulit-ulit na lang. Pero di ko alam anong meron sa content mo na yun. Sabi ko, eh, shit, titignan ko to, follow ko to, hihintayin ko to, hanapin ko to. Parang ganun. May times na parang nakalimutan kita, but kasi may mga tao dito na kumakanta-kanta eh. Tapos parang medyo pareho kayo kumanta, like pareho yung boses, ganun. Sabi ko, wait, kaboses lang ni Edwin, gano'n, gano'n. Kaya may times na parang naaalala kita ganun.
Also, nung mga time na yon, o sige, babalik tayo sa 2 years before na mag-meet tayo. Ano yung gusto mong sabihin sa akin? Halimbawa, ganito. Nung time na yon, ayun yung time na naghahanap ka ng 7 p.m. to 5 a.m. Halimbawa, bigla mo ako na-meet. Ngayon yung time na yun, ano yung sasabihin mo sa akin dapat?
Ay, sisigaw talaga ako. Kuya, gusto kita.
Ba't ganito ang aking nadarama? Kahit mahirap mang isipin na hindi ka para sa akin ay